Kausap ko lang siya kanina. Bestie! Bestie! Bakit naman ganun?
Tila pinagtripan ni Chinita Princess Kim Chiu ang kanyang besties na si Darren Espanto, habang ito ay natutulog sa kotse. Binidyohan nga ni Kim si Darren habang natutulog at ginising-gising ito. Narito at panoorin natin ang naturang video.
Kausap ko lang siya kanina. Bestie! Bestie! Bakit naman ganun? <laughs> Opening na! Tara na!
Talaga. Tapusin mo muna pag-upload mo. Ayusin mo buhay mo.
Samantala, marami naman ang natutuwa sa kulitan nina Darren at Kim Chiu. Masaya sila na naging malapit sa isa't isa ang dalawa. Sa katunayan, binahagi ni Darren ang kanilang mga ganap ni Kim sa birthday celebration ni Vice. Narito at panoorin natin.
Pauwi na mo, bestie!
Hey, first class, hey! Ganda ng mukha ng bestie ko!
We miss you, Ate Bella.
Moxie, it's comfy, pero it's comfier when you're here.
Yo! Hey! What's up, guys? Over here, over here.
Hey, what's up, sup, sup?
Oh, dito naman. Hey, ayan na. Hey!
Okay.
Happy birthday, bestie!
Happy birthday!
Ay, fail!
Walang mukha. Akala ko may mukha.
Akala niya may sings. Ay. Happy birthday, Meme!
Happy birthday, Ate Vicy! Happy birthday!
Wow, ganda oh!
Oh, ganda. Oh, Barbie, oh. Arms, arms, arms.
Hoy, yung mga KimPau, ginagawa ko presidente ng fans club.